Disappointing matuturing ang campaign ng Warriors this season. From being labeled as contender sana, ay lagapak pa sila ngayon sa playoff picture brought by plenty of reasons. Pero kung may positive man na pwedeng tignan ng fans, ito ang emergence ng laro ni Jonathan Kuminga. Pero siya na nga kaya ang future ng Warriors after Steph Curry? Well, i-check natin ang comparison stats niya from rookie year to today. Wala nang duda sa improvement ng stats ni JK mula sa kanyang rookie year hanggang sa ngayon. Mula nga sa halos stagnant growth niya sa second season niya ay napakalaking jump ang nangyayari ngayon sa kanyang third year. Kahit pa nga bumaba ng kaunti ang kanyang percentage sa 3-point area, ay normal lamang ito dahil mas may opportunity na siyang ipakita ang kanyang skills. Ang mahalaga ay nababawi niya naman ito sa paint kung saan talaga nakafocus ang kanyang laro. Hindi rin naman dapat maging problem ang kanyang shooting dahil kung titignan ay nag-jump din talaga ang kanyang free throw shooting na sa pagdaan ng panahon ay magta-translate rin sa Rainbow Country. Pero kung gusto mo talagang mapanatag bilang Warriors fan, ay yung 12 game span ay whooping 45.2% from 3 ang kanyang shooting while tallying all-star-like number of 23.8 points, 6.3 rebounds, and 2.6 assists. Pero ano nga bang dahilan sa napakalaking improvement ni Kuminga? Una, from bench role to starter. Isa sa malaking reason sa mas magandang pinapakita ni JK ngayong season ay ang rise ng kanyang minuto. From 17 minutes sa kanyang first year, 20.8 minutes sa sophomore season, ay umakyat na nga ito sa 25.2 minutes sa game this season. Sa katunayan ay pinagkakatiwalaan na siyang maging starter na nagawa niya ngayong season 22 times compared sa 28 combined niya sa first two season niya ng kanyang career. Pero alam niyo ba kung ano ang pinaka nag-trigger sa kanyang rise? Ito ang kanyang buhok. Yes, tama kayo ng dinig. January 6 nang unang pinasilip ng Warriors forward ang kanyang fresh cut at mula nun, he put up 21.4 points, 5.9 rebounds, and 2.7 assists. Siyempre, joke lang. Pero in all seriousness, ang mas pagtitiwala ni Steve Kerr sa kanya ang pinakamalaki talagang dahilan ng kanyang rise. Napakalayo nito mula sa last season ng playoffs at start ng season kung saan openly ay kinikriticize mismo ni JK si Kerr sa kanyang minuto. Maganda nga makita na pinakinggan siya ni Steve at mukha namang tama si Kuminga dahil sa pinapakita niya ngayon. At this rate, how high can he go? Pero paano nga kaya ang ceiling ng skills ni Jonathan sa future? Wala ngang duda na kung ipagpapatuloy niya ang kanyang pinapakita sa ngayon ay baka mapangalanan pa itong All-Star as early as next season. Sa arsenal kasi ni Kuminga ay ang matuturing mo lang na loophole sa kanya ay shooting.
Pero alam naman natin kahit pa ganito ay hindi mo naman siya kaya talagang pigilan dahil sa kanyang God-given ability. 6'8", malakas ang pangangatawan, napaka-athletic, mabilis, magaling na slasher. Kaya nga ngayon na mas confident na siya ay mas malinaw talagang pangbituin ang kanyang ceiling. Ang potential ngang ito ang dahilan kung bakit din siya nakuha bilang 7th overall pick noong 2021. Dapat din nating tandaan na 21 years old pa lamang siya, kaya naman no doubt na mas mag-i-improve pa ito dahil sa kanyang work ethic at hunger to be better. But when the time comes, is Jonathan Kuminga enough para mag-contend ang Warriors sa championship? Well, ang ganitong klase ng sagot ay napakahirap na sagutin lalo't wala pa tayong sa reality na ito. Pero kung pagbabasihan mo ang mga player na kapareho niya ng laro kagaya ni Kawhi, LeBron na nakabase talaga sa athleticism at lakas ang laro, ay posible talaga siyang maging main man ng isang championship contending team. Pero yun ay kung ma-develop siya bilang ganun. Hindi naman masamang maging complementary piece siya ng Warriors kagaya siguro ng kanyang teammate sa koponan na si Andrew Wiggins. Si Wiggins kasi ang naging second best player at malaking dahilan kung bakit sila kinoronahang champion noong 2022. Napakalaki nga rin talaga ng kanilang similarity, kaya nga naman kung magtuloy-tuloy ang improvement ni Kuminga, ay baka next year siya na ang pumalit talaga kay Wiggins, lalo pat bumaba na talaga ang laro nito. Well, ano ba ang aking conclusion? Ang ganitong klase nga na projection ang matuturing mo talagang bright spot sa napakagulong season ng Warriors this year. Ang hope na lang talaga ay maging continuous ang development niya para makita natin in full display ang comeback or you could say the future of Warriors. Well, ikaw, what do you think? Madedevelop nga bang star si Jonathan Kuminga? Siya na nga rin ba ang future ng Warriors sa inyong palagay? Paki-comment down below.